Menopause ng asawa. Mga dapat malaman ng lalaki para hindi kayo magkalabuan. Si Mario at Linda ay mag-asawa ng mahigit thirty taon. Sanay sila sa mga simpleng lambingan, magkakape sa hapon, kwentuhan sa gabi, sabay manood ng paborito nilang palabas. Pero nitong mga nakaraang buwan, tila may nagbago. Tahimik si Linda. Madalas mainit ang ulo at minsan parang iniwasan ang simpleng yakap o lambing. Naisip ni Mario, may problema ba kami? Hindi na ba niya ako mahal? Pero ang hindi niya alam, may pinagdadaanan si Linda, menopause. Mga lalaki, mahalagang maunawaan natin na ang menopause ay isang natural na bahagi ng buhay ng babae. Ngunit kasabay nito, may mga pagbabagong mahirap tanggapin, lalo na kung walang sapat na kaalaman. one. Nagbabago ang katawan ng misis mo at hindi niya ito kontrolado. Dahil sa pagbabago ng hormones, nakararanas siya ng mga sintomas gaya ng biglaang init ng katawan, pagpapawis sa gabi, hirap sa pagtulog, o biglang pagkalungkot. Hindi ito ugali, ito ay pisikal na epekto ng menopause. two. Apektado rin ang pagiging malapit ninyo sa isa't isa. Isa sa mga karaniwang epekto ng menopause ay ang panunuyo ng puwerta na maaaring magdulot ng kirot o hindi komportableng pakiramdam. Hindi siya umiwas sa'yo dahil ayaw ka niya, kundi dahil baka may nararamdaman siyang discomfort. Ang mabuting balita, may mga paraan para maibsan ito tulad ng paggamit ng water-based lubricants na nabibili sa botika o kaya ay paghingi ng payo sa doktor para sa tamang lunas. Nagiging mas emosyonal o tahimik siya. Minsan hindi niya alam kung bakit siya naiyak, naiinis o biglang nananahimik. Ito ay epekto ng hormonal imbalance. Sa ganitong panahon, higit pa sa tanong o sermon, ang kailangan niya ay simpleng yakap at pakikinig. Mas kailangan ka niya bilang kakampi kaysa kritiko. Ito ang yugto kung saan sinusubok ang lalim ng inyong samahan. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat ng problema. Ang mahalaga, maramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Ang menopause ay hindi katapusan ng lambingan, kundi isang panibagong yugto na dapat pagdaanan ng magkasama. At habang nagbabago ang kanyang katawan, mas kailangan ka niya, hindi para ayusin siya, kundi para unawain at damayan. Disclaimer! Ako po ay hindi doktor. Lahat ng nabanggit ay base sa karaniwang impormasyon at karanasan ng marami. Para sa mga tiyak na sintomas o lunas, makabubuting kumonsulta sa lisensyadong doktor o O B G Y N. Thanks for watching, guys. Please subscribe and share this video.